Desotec assigned in cluster four nine seven.
Guys, welcome back sa aking channel. Continuation na lang to sa video ko kahapon.
You please proceed immediately to four nine seven cluster room.
Ay no, hindi, hindi.
Thank you.
Start na lang pala ako kasi na-upload ko na pala yon. So, Monday na ngayon guys. It's election day and gutom na gutom ako. <laughs> Wala pa kaming breakfast ni Daddy. Tayo yung buhok ko. Dito lang ako nakaupo, si Daddy nakapila doon. Ang haba-haba ng pila.
Once again, we are calling the attention of the Desotec assigned in cluster four nine seven.
Si Kuya andun sa kabilang building. Ay nako, ayaw ko talaga ng mga ganitong ano guys, eh, event kasi nakaka kakatamad.
Please proceed to cluster four nine seven classroom room. Thank you.
Ay, gutom na gutom na ako guys. Hindi kasi maagang gumising si Daddy, so hindi siya nakapagluto. Yung kahit snacks man lang namin ba. And sinisikmura ako. And two days ago guys, ano, may nangyari sa akin. Nagsuka talaga ako guys, suka kalibang. And then ngayon, medyo masama yung pakiramdam ko. Siguro dahil nga gutom na gutom ako. Hindi ko alam kung anong oras kami matatapos dito. We arrive around six thirty or seven na ba? Anong oras na ba ngayon? Siguro mag eight o'clock na. Ang daming tao guys. As usual, oh. Kita niyo yung mga tao. Sa Guadalupe School kami guys.
Calling again the attention of Desotec assigned in cluster four nine seven.
As in, grabe. Grabe, ang dami. Kasi Guadalupe is one of the biggest barangays in Cebu.
Please proceed to cluster four nine seven present room now.
And I'm having my electric fan.
Very, very urgent. Thank you.
Chinarge ko talaga tong lang bonggang-bongga kagabi. Kasi ayokong ma, ayokong maubusan ako ng, maubusan ako ng hangin. Ay, nako. Anong oras kami matatapos nito, guys? Ay, nako. Ah, good luck sa amin ito. May pasok pa ako tonight. Alas diyes pa naman, pero gusto kong magpahinga kasi kagabi, guys, hindi ako nakapagpahinga. Hindi ako nakatulog ng mabuti. Ewan ko, ang dami kong iniisip. So, siguro nakatulog ako alas dos, alas tres na eh. Gumising kami ng maaga. Mga alas sais o alas singko y media yata, nakagising na ako. Kaya, ubag kay akong mata. Tingnan niyo yung mata ko, guys, ha. Kita ko sa inyo yung mata ko. Dali lang. No? Ubag kayo. Ah, ay bags ko. Good luck. Wala din akong dalang ponytail. Pa-ponytail ko na. Ito lang yung dala ko tsaka hat.
Ay, asim na ng sikmura ko eh. Guys, naawa ako dito sa mga seniors guys ba. Kaya ito, lalaki, itong babae oh. Ayan oh. Ang inuubo na siya guys. Eh, grabe ang linya dito. Ay, paita matiguang diri sa Pilipinas guys. Makaluluoy kaayo.
A few moments later.
At last guys, natapos din. <laughs> After five hours yata kami dito. seven o'clock, eight, nine, ten, eleven, four hours guys. Natapos din kami ni Daddy. Si Kuya kanina, kanina pa siya natapos. Like an hour, two hours ako pa. Ang hina kasi ng ano dito, ng kanilang proseso ba, unlike dun sa kina Kuya. So ngayon, hintay ko na lang si Daddy. Then, ano na kami, lalabas na kami ng school, susunduin kami ni Kuya. So guys, kain muna kami dito sa Tam, Tamp, Tamp Steak House. Andito kami sa Paseo Arsenas ng mga anak ko. Sila Kenpay. Si Kian, magti-take out na lang kami. And hindi talaga pumayag yung boss ko na mag-absent <laughs> uli ako tonight. Kasi balak ko sanang mag-leave na lang din tonight. Ayaw niya. So, papasok talaga ako mamaya. So, magre-rest na ako ng konti pagdating sa bahay. And then, mamayang gabi, mga alas otso. Alas otso ako aalis. Papahatid ako kay Daddy. So, we're here sa Tamp. Kain muna kami dito, guys. Kasi masarap dito. Masarap ang food nila dito. Ano? Ay, shit. Upat mi, day? Ito sa taas, day, wala? Wow, ang sasarap ng cakes nila, oh. Lami, lami. Kana, oh, lami kay na dong. Ah. Lumipat naman kami, guys. Dito na lang kami sa Sans Rival kasi pinagalitan ko yung Tamp. Bogo kayo ng service. Biro nyo, doon kami nakaupo sa labas. Sabi namin, pag dumating na yung order namin, ililipat kami sa loob. Ayaw nila. Ay, pinagalitan ko. Sina-high blood pa ako. Walang customer service. Walang ka-customer, customer service yung mga tao dyan sa Tamp. So, lipat na lang kami. Ay, buti na lang talaga kumain kami kanina ni Daddy. Eh. Tapos kung hindi, uyapan na dyan ko karon, guys. Buti na lang talaga kumain na kami. Done eating, guys. Lunch. Ito na yung patreat nila sa akin kahapon for the Mother's Day. Kasi nga hindi kami nagkita kahapon, di ba?
So, I'll end my vlog pagdating sa bahay, guys. Kasi pagdating sa bahay, magre-rest na ako for my work tonight. Guys, nakalimutan ko na pala kayo, <laughs> guys. Kasi kanina, di ba, nang, yung last clip ko was after namin kumain sa Sans Rival, umuwi na kaagad kami. And after namin nakauwi, guys, as in burlogs talaga yung lola nyo, guys. As in down talaga ako. So I really need to sleep. So I slept mga around three hours. And then I woke up at five thirty siguro yun, mga ganun. So naligo na lang ako, guys, kumain ng dinner, and eto na nga, andito na ako sa office. So done with the elections, and hopefully, guys, we will have better leaders. Sana wala na mga corruptions na mga ganyan. And sana they will just think of um, whatever is best for our country na lang talaga. Kasi as long as marami pa rin mga corrupt leaders, guys, hindi, hindi talaga tayo aasenso. Yan. So ngayon, andito lang ako sa my lounge. Hindi ako natulog, guys, kasi I slept already. And si Daddy, I think nakauwi na yon. And then, ano man tawag nun? May shift ako today, uh, May twelve. So, ano ba yon? ten o'clock yung shift ko. Wala si Benson pala today. Naka-leave pala yung mokong na yun. Or ewan ko lang, baka papasok siya mamaya. Basta. Na, bigla, bigla ko lang nabasa yung message niya niya mag mamacaroni salad siya tomorrow daw. So, wala siya today. So, yung meeting namin is tomorrow pa yon siguro or ngayong Friday na siguro yung meeting namin uli with the ops people. Alright, so I guess that's it my that's it for my blog vlog today, guys. I'll see you guys again on my next vlog. Baka mag-live ako tonight. Pagkatapos nito, guys, wala lang good. Gusto ko lang mag, mag-live. Alright? Ingat tayo parati, guys, ha. Dahil love tayo ng Panginoon. Mwah.